Bakit mas marami nagsasabi na mas maganda yung kabataan noon? Eh hindi pa naman putok na putok yung internet noon. Hindi pa putok na putok yung Facebook, wala pang TikTok, wala masyadong entertainment sa social media. Pero bakit mas maraming nagki-claim na mas masaya yung generation noon? Kasi kahit ako, aminado ko na mas naging masaya ako nung kabataan ko noon kung ikukumpara ngayon na puro social media na lang. Kung ikukumpara ngayon na puro internet na lang. Alam ko marami sasang-ayon sa akin dito, lalo na yung mga batang nineties. O yung mas matanda pa doon. Kasi noon, instead na sa G C kami nag-uusap-usap, meron kami eksaktong oras at eksaktong tambayan na doon kami pupunta pagdating ng hapon. Magkikwentuhan kami ng mga walang kakwenta-kwentang bagay kahit wala kaming pera. Nakatambay lang kami. Nag-uusap kami sa mga bagay-bagay. Physical kami magkakasama, biruan, asaran. Minsan pa nga pagka merong ibang grupo doon, minsan nagkakaroon pa ng suntukan. Alala ko noon sa lugar namin, bawat street, bawat kalsada, iba-iba yung grupong magkakasama. Hindi pa uso yung Mobile Legends noon, ang uso pa noon yung mga Metal Slug pa. Kami yung generation na nasalubong namin yung era ng pagpasok ng computer shop. Nagtatabi ng palima-limang piso sa baon para makabuo ng sampu o kinse pesos para makapaglaro sa computer shop pagdating ng hapon. Grabe trash talk nun. Sobrang ingay sa computer shop. Dalawa lang yung sikat na sikat na nilalaro noon. Dota tsaka Counter. Wala pang G C sa Facebook noon. Pero alam namin kung kailan yung full time namin para magkita-kita kami ng mga kaibigan namin noon. Hindi pera ang currency namin noon. Baka pala ng text at pogs ang basehan noon.